Another gihatod sa akong customer karon lang, bago lang hapon, mga alas singko kapin sa hapon. Unya naatlan gyud sad nga nibunok ang ulan na mao na iya sitwasyon ron kani mao na iya ipayo. Ang problema kuno ani kana kani siya kay dili na mosuyop og tubig og dili na sad mobuga. So kini siya usa ni ka pressure washer, pero ang motor ani maayo kini, kani siya maayo na andar na. Posibilidad nga ang gubaan ni is repair kit. one hundred percent gyud na siya, one hundred percent repair kit ra gyud ilisan ana. So katong wala nahibalo no kung saon pag repair ani, basta ingon ana gali nga mga sitwasyon, ah targetan na lang ninyo repair kit. Basta inig bunlot ninyo, pero bunlot daan, tagtanga daan ang kanang iyang ulo-ulo na may ulo-ulo na kana kana na na si bolt diha dapit kana nga sentro na na siya bolt. Pagtangtang ninyo ana, makita na siya nga naa diha ang katong mga guma mo na gitawag og repair kit. Unya naa na siya piston. Tanawa lang ninyo ang piston kung wala ba maunsa, wala ba pud mabawog, wala ba sad mabali, kay ang uban ra ba na maubsa ga city, bawog bali. Nya mo na siya may dako na kayong gastuhonon. Mo pa mo palit na lang bago nga kanang mga bisag dili na lang mga branded god, pero mao sad lagi bantayanan gyud kayo. Pero maayo ang branded kay kuan kining matawag na to ba nga mas lig-on ang iyang casting sa mga putaw or sa mga alo, lahi gyud siya og ah, mixing sa iyahang kuan kanang mga quality sa iyang metal. So mas maayo branded. Pareha ni kaning iyaha kay medyo mahalon man ni kay branded gyud ni siya, pero di lang nako ilitok ang brand ani kay makuan na sad ta sa Meta, ma violation, ma-foul na sad ta. Mao ra ba na pirmi na basta naa tay mga sayop kita ray bantayan sa Meta, ma-foul dayon ta. Unya matagaan dayon ta og gitawag nga ka penalty nga kanang suspendido ka. Nya na usahay depende sa imong gidakon sa imong sayop. Depende sa gidakon sa imong nabuhat nga dili nila gusto. Kay ako ang account nga original gyud niabot og four months man siguro kapin. one hundred twenty days man tong ilang gikuan sa kuha, one hundred eighty days. So taas-taas ang penalty mo na nga maglikay na lang kita sa Meta. Ang ako lang pud ang hangyo ninyo nga suportahi ko ninyo, follow and Comment, share, like, okay. Tinabangay lang ta ninyo gud mga amigo amiga para makakaton sad mo sa akong mga kuan diri kay daghan kay kong mga upload para sa parte sa mga kuan kining tutorial nga pagtudlo sa mga mga butang-butang ba kay ngano sagaran gud nato ninyo naa tay mga butang-butang sa atong panimalay. So mga light lang ang mga problema, murag mahimo-himo lang na ninyo kay naa naman mo'y experience sa tutorial. Ang pagbuhat na lang ninyo ana mo inyo na pong kuanon nga mahanas-hanas mo para nga manam-anam gyud ang inyo ang kibal-an. Uh, og makapalo mo sa ako, makita ninyo ang unsay mga kuan kay mag mag-send mag mag-post ra man niya ko og mga kanang kanang one by one, parts by parts o unsaon unsaon unsa idea tanan ana para mahibalo mo. Kay para ron po ni sa atong tanan nga duna say makat-unan ng uban. Mura ta gatudlo ba nga ma- parehas maestro nga gatudlo sa iyang mga estudyante. So ma maka kuan gid mo maka kuan niya ang kini po na akong pagpasabot aning mga parte ingon ani. Ah, ako sa gihan-ay og maayo aron gyud nga masabtan ninyo og maayo nga mao din na unsaon pag trabaho, unsaon pag pamaagi, unsaon pagbutang, unsaon pag careful sa pagtaod muni mo na ah, oh, ikalipay ra na ninyo gihapon kung mahimuot mo sa akong kuan gipang post nga para sa nga duna mo'y mga katunan nga ginagmay lang gud, bisag ginagmay lang kay madugay matigom sa ninyo nga akong nahibaw-an. Ah, basig po og matigom sa ninyo nga mo parehasan mo nako nga duna say mga nahibaw-an kay partikular sa mga appliances tanan gikan sa mga aircon, mga electronics o electrical, rewinding, naa man na sa ako diri. So maka-post ra gyud ko puhon-puhon ana nya makakita ra sad mo nya. Mahing, manghinaot lang ko nga mo-support mo nako kay ang akong miaging account suspendido na to, dili na sigurado nga makabalik pa. Kay giingnan ko nga nag-message sa ako nga four months kapin hapit mag five months, so nya dili pa gyud sigurado nga makabalik pa gyud ang akong account. Mao din ni. Ay pakita nako inyo mga akong naong sa inyo ha, mga amigo, amiga o mga katropa nako o ka-technician sa ah kanang mga technician kasabot na na ani. Di na lang nato ikuan. Kanilang wala pa kayo ka ah, partikular sa mga trabaho parte aning mga ingon aning mga appliance or mga gamit-gamit sa panimalay nga nagkinahanglan kuryente. Ah, ako itudlo ninyo gyud. Ako gyud nang gisaad sa inyo nga maghinahinay ko og tutorial ninyo one by one, step by step. O mao ra ito ako din ni mo ni. Mo ni ako ni na ga kuan lingkod ko diri kay bunok man ulan kusog kayo nya naabtan lagi ni mao ning gamit diri na, na ako pa inong ibantayan kay basig mapil ang motor og gabasa, wala man po noon ang kani man diri sa may kuan niya iyahang kana kana iyang bomba pump niya may nabasa. Oh, pero okay lang na. Unya ang motor likaya na to kay basig mosuod niya sa ilawom. Kay di mao na kontra baya ang kuryente versus tubig. Mao gyud na siya kontra bisan sa electronics. Mo cause gyud na siya short circuit dayon kayo or maunsa na siya ang boto. Oh, mao ra to, daghang salamat. Bye bye. I hope nga mo-support mo sa ako. Bye bye. God bless to all.